Yan. Yun. Good morning po mga paps. Isa pa pagpalang umaga po sa atin lahat. Ayan, nandito po tayo sa labas ng ating pinagawang auxiliary kitchen na diretso guards. At may tayo piniprepare po na mga hollow blocks. Since may sobra po tayong hollow blocks, ayan, saktong-sakto po, nabilang na po natin. Gagawin po natin ano, yung patungan ng mga halaman. Sisimentohan po natin. May sobra din po tayong semento dyan, kaya ayun, magagamit po natin. Dito, ganun din po. Nakahanda na, sinukat na natin. Isang haba lang ng hollow blocks, tapos yan, saktuhan. Para hindi po pangit tingnan. Isa babakbakin natin, papangit pong tingnan, sementohan na lang natin. Yan, hanggang dito. Labas ng P V C. Ganyan, pahaba. Tapos kapag natuyo na po yung gagawin natin ito, lalagyan natin ng mga flowers, mga bulaklak, mga halaman. Bibili tayo paso. Ganyan po. Prepare lang natin. Para kapag okay na, boom, atin ang sisimentuhan. Tapos mamaya gagawin din po natin yung ating P V C sa ibabaw. Antay lang po natin mag seven kasi ang oras ngayon, six thirty pa lang po. Mga seven open na po yung uh, hardware. Habang naghihintay tayo ng oras ng pag-open ng hardware, magano tayo dito, prepare ng ating project. New project. Yeah. Eh, yun oh. Parang sinukat. Tapos tatambakan dito natin ng mga bato. Panambak.
Ah, natapos na natin mga paps dito sa kabila. Isusunod naman natin dito sa kabila. At alas siyete na. Punta po tayo ng hardware. Gagawin po natin yung P V C sa itaas. Tapos gagawin natin panampak mga paps ng mga pinagputulan ng tiles. Lalagyan natin dito. Dudurugin po natin. Yan. Mga pinagputulan ating panambak. Yan. Ayan, bili po tayo ng elbow mga paps. Ayusin po natin yung sa ibabaw, yung P V C. Ah, close dito. Palibasa Sunday. Close po. Palibasa Sunday ngayon. Umuulan na. Ligo po tayo sa ulan. Dito, close din sa binibilhan natin. Palibasa Sunday nga. Ayan. Diyan tayo nabili ng mga materyales. Bayan tayo. Ayun. Ah, may open dun. Punta tayo dun. May, may open. Balik tayo. Merong open. Ayan, may open dito. Ayan o. Buti na lang. Yes!
Ano po yun?
Dalawa pong elbow.
Kuha ko na two by two.
Dalawa pong elbow size three. Yung kulay orange. Thank you po. Ayan, okay. Buti may open po ngayon kahit Sunday. Karamihan close talaga. Umuulan na, umuulan na. Yes sir, ulan-ulan. Tag-ulan na po talaga ngayon. Kaya ang hirap na po mag-rides. Madulas po yung daan. Dito na po tayo sa bahay. Ayan, nabasa kami ni Lucky. Umuulan na po. Tapos ito na yung ating nabiling dalawang elbow. Size three. Ayusin na po natin yung ano natin sa bubong. Ayan, akit na po tayo para magawa na po natin yung ating gustong gawin sa ating P V C. Ito tayo dyan sa terrace. Ayan, buti tumigil na po yung ulan. Tapos may lagari na po tayo dito naka-ready. Ayan.
Puputol po natin yan. Saka yun, tumatagas po siya dyan. Oh. Tumutulo. Kaya gusto natin baguhin. Yes! Huwag ka mahulog. Tapos daan tayo dito. Taas-taas din yan. Pag madulas-dulas tayo, yari. Namamalik po si Ayan ni Mama Ryan. Nag-iisa po tayo dito. Saan pa tayo dyan? Punta doon. Ito, bawasan po natin dito. Para mataas po siya. Tapos yung elbow, gagawin natin. Tanggalin natin to. Pero makukuha din po natin to. Para yung elbow, dito, papalitin natin. Ang mangyayari sa gawa natin, gusto natin ganyan. Nakasahod po ito dito. Medyo mataas. Para maganda po yung tulo, hindi po nakaangat. Let's go! Hmm, may natitira siya eh. Oh. Hmm. May natitira. Kasi nakaangat po siya, may natitira pong tubig. Hmm? Kaya minsan, na ano po yung tubig dito, natulo. Yan, doon na, doon na patak. Na-stuck po dito yung tubig. Ito, pangit ito mga kadisgrasya to. Ating ibabalik, ipupull natin pag ganun. May talim to dito. Malapit na sa ka. Yan ang putol. Tanggalin natin to.
Ah, di naabot. Kailangan ano yun. Tapos ito, lagyan natin ganyan. Ayun, oh. Ganyan po. Yan, ganyan po yung gusto natin. Tapos ito, no, sa kabila. Namalingki na sila. Sila Mama Ryan. Tapos yan, dudugtong natin. Ganyan po yung gusto natin. Tapos ito, putulan natin. Ayan. Ganyan po siya. Para hindi nakatuko dito. Para walang tapon tubig dito na pumapatak dito. Isunod muna natin yung isa dun. Bago natin lagyan ng pandikit. Tubero tayo ngayon, tubero.
Ba bakit?
Mababa eh. Natagas yung tubig.
Business yung kung di nila aabangan.
Alin?
Yung dyan kay,
May nauna na daw eh. Inaabangan nga namin eh.
ano, pagka wala pa hanggang sa otso, tirahin mo na.
Yun, yun, yun. Sige, sige. Oo.
Yung nag, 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 ano dyan eh.
Ayun.
Tirahin mo na, lagyan mo na ng, negosyahin mo na.
Oo. Pisto. Oo. Yun, magandang balita po. May binalita si Bayaw. Ngayong buwan daw. Ngayong buwan.
Oh, ngayon pa, itong eight, pagka wala pang hanggang eight, ano mo na, sunggaban mo na.
Ayun, sige, sige, sige. Maganda, malapit.
Mag ano ka ng mga talipapa.
Oo. Ito na, putulin natin. Nakatingala din po ito eh. Gusto natin medyo mataas. Ah, hindi na pala nakadikit. Walang dikit pala. Napipihit eh oh. Hindi pala nakadikit siya. Ah, putulan na natin. Para sure. Yun. Okay. Wala na palang dikit siya. Kabit natin dito elbow. Yan, ngayon atin na po lagyan ito ng solvent para mailagay na po natin dito. Maidikit na natin.
Iwas tagas din po ito, kaya kailangan din ng solvent. Iba yung solvent na inaano ha. Tinitira ng mga <laughs> nagsosolvent. Ah, ito rin yata yun. Hindi ko lang sure kung ito rin. Solvent na sinasabi. Solvent. Pero yung amoy niya, matapang eh. Ito rin po ba yung mga paps, yung solvent? Yung parang rugby na tinitira. Kasi amoy niya oh. Hmm. Kabit na natin. Hindi yun oh. Sana dumikit kahit may pintura siya. Yan. Ayun. Ayun. Yes sir. Yan. Oh, dikit agad. Okay. Yan, nalagay na po natin. Tapos ito naman dito. Yan, ganyan po. May magandang balita mga paps. May makuha tayong pwesto daw. Hanggang eight. Ano ba ngayon? sais, siyete, otso. Ano pwede? Ano natin? Kunin natin yun. Kabit natin. Sana kasya. Kumasya ka, huwag ka agad didikit ha. Pag dumikit ka agad, wala ka. Wah. Yan. Please. Please. Pasok mo. Ay, wag. Huwag ka didikit. Huwag kang didikit agad. Hanggang doon na yata yun eh. Oo nga, hanggang doon na lang. Yun, napihit din natin. Yun. Yun. Hanggang doon na lang siya. Ay, naulan na. Sana matapos na ito isa. Lagyan natin ng solvent. Para walang katagas. Umapatak na ulan. Okay, ito po yung ano natin talaga. Gusto mangyari. Ganyan. Ay, isa. Kakapit natin na. Patak ng ulan. Solvent again. Mamaya ka lumakas ulan. Katapos ko dito.
Yan. Tapos dito sa loob. Ganun din. Para hindi tumagas. Kasi papasok po natin. Pasok mo yun. Nagoy. Ito madali pasok ah. Okay na po. Ayan na. Tingnan natin kung may katagas ito. Ating iyan ron. Ipupold. Delikado yun. Baka matapakan, makasugat. Okay. Isa dito, okay na rin. Ayan. Maganda na tingnan ngayon. Hindi na tingala. Okay na. Ayan, saktong-sakto. May patak na po siya. Okay. Na-test agad natin. Yung kabila, yun na. Pumapatak na rin dito. Bigyan talaga tayo itraya. Ayan o. Uy. Patak ka na. Layo pala natin. Gano'n natin ng konti kasi natama dito. Ikot natin ng konti. Sino maikot to? Yun. Yan. Hugas kamay. Nakakadisgrasya to eh. Si Aya, nagpapaulan oh. Wala na <laughs> ulan. Dapat kahapon. Okay na po, natupin na natin. Ah, takot kasi pag nakaangat ng gano'n, tapos baba tayo dito, masugatan tayo. Kaya tunupin natin saka para maganda pong tingnan. Okay na po tayo dito sa itaas. Wala na tayong ayusin. Naayos na po natin yung gustong gusto natin ayusin. Yan, dito naman tayo mag-continuous mga paps.
Yan. Yan, okay na po. Ano, dito mga paps, sa mga concern po sa P V C natin na pinapatakan ng tubig, hindi po maano to. Ang ito, hindi po matutuklab ng tulo-tulo kasi simento po ito. Pero lalagay pa rin po natin ito ng simento.
Tinatanim mo na eh.
Papantayin po natin yan. Pag nalagay na po natin to. May bunga na si Talong, pero bati. Ayun o. Ang cute.
Ang dami.
Ang cute. May bunga na siya.
Tinatawag namin yung mini bananas.
Mini banana. Nga, paputok kayo, no? Pakitaan mo sila ng malakas na putok niyan. Yan po yung favorite ni Ayan laro, kahit sa school. Oh, ang galing.
Ano, sila kasi Paul.
Uh, tambakan natin ito maya-maya. Hihinga lang po tayo. Oh! Yan, tambakan na po natin mga paps yung ginawa-gawa natin dito na gagawin nating halamanan. Si Aya nagsasampay po.
Mama.
Natulungan niya si mama niya. Tambakan natin. Ano ba yan? Pasado na?
Ayos.
Tuwid? <laughs> Walang P C yan. Sipat-sipat lang. Para magpantay. Lagi na halaman.
Mahirap ko
Okay na po tayo dito mga paps. Simento na lang ilalagay natin yan. Dito na tayo sa kabila. Yung ano, itong mga tiles na kaninang din natin natuloy, hindi natin ilalagay. Ayan, maliliit. Panambak. Ayan. Ayan na, mula na. Liligo po tayo pag umulan. Medyo malaki ipon natin. Baka mapakinabangan natin. Maliliit lang muna. Yaya kanina, naliligo sa ulan. Wala nang ulan, naliligo kanina siya. Ngayon, nakabanlaw na siya, umulan. Takpak na natin ito.
Oh, dalawa na ang buhok ni Papa.
Ayan, habang umulan, paulan po tayo at kuha po tayo ng panambak dito. Marami pong panambak. Ayan, okay na to. Sakto na. Ayan. Tambak natin. Ang sarap magpaulan. Ayan. Ito naman po yung mga tinambak natin. Sisimento na lang po natin ito. Ayan, okay na po. Bukas na po natin ito sisimentohan or mamayang tanghali kapag maganda po yung panahon. eleven ten na at liligo na tayo. Maya, banlaw na tayo para makakain na po ng tanghalian. Ligo muna tayo sa ulan. Pasyalan natin yung bukid. Tingnan po natin yung bukid. Tapos pagbalik natin, banlaw na. Chuy! Pasok tayo dito. Baha na dito. Ah, ito yung saluyot na sasabi ni Bayaw na binunot na niya, malago na. Masukal na kasi. Pasyalan natin yung bukid. Habang naliligo sa ulan. Yes! Dulas. Ayun oh. Kitang-kita natin dito yung pinagsabugan namin ni Kuya Boyet ng palay yun. Ang ganda na, lago na. At siguro after two weeks, pag medyo makapal na po yung palay, kukuha daw kami nung ano, nung medyo makapal sa talok namin. Sa mga ganyan, yung mga bakante, lalagyan namin. Yung mga butas-butas. After two weeks, para malago-lago.
Ang sarap pagmasdan ng bukid. Lalo na kapag may ano na, yung ginto-gintong bunga. Yan, dito lang po umaasa yung ano, yung palaya namin na uh, sa tubig, sahod ulan. Pag walang ulan, wala din pong tubig dito. Wala po kasing irrigation. Kaya kapag may ganito ulan, yan, masaya po kami. Biyaya po dito sa amin yung ulan na ganito. Lalo tumaasa lang po sa sahod ulan yung aming bukid. Ayan tayo na. Banlaw na po tayo ng makapananghali ano. Lunch time na. At uh, siguro mamaya bili po tayong solar. Ilalagay po natin doon sa ating dirty kitchen. Dito bumabagsak po yung baha. Kawawa po yung bahay nila Julius. Oh. Doon pupunta yung tubig. Ayan, ligo na tayo. Banlaw na po. Banlaw, banlaw. Sarap maligo. Ayan, ligo po sa ulan. Mahina po yung patak.
Ah, mga tubig.
Ah, banlaw na po tayo mga paps. Nung makakain na lunch time. Hindi po lumalakas ng malakas talaga. Nakaligo na po ako mga paps at sa labas maulan pa rin.
Okay na anak.
<clears throat> Pero yung ulan niya hindi ganun kalakas.
Kain na po kami ng lunch. Sabay na po kami. Isang maulan na pananghalian po sa ating lahat. Kain po tayong lahat. Pero bago po yung tuloy mga tulog, maraming salamat po sa araw na ito. Naway lagi po tayo pagpapalain. Amen. Amen, Lord.
Amen. That's it. Kain po.
Yan, cheers tayo ng sabaw.
Sabaw, sabaw, sinigang na salmon. Cheers.
Cheers.
Thank you,
Cheers, thank you
Kain po.
Lord.
Lord for the food. Unang higop para po sa inyo.
Thank you po sa blessings, Lord.
Kain po tayo.
Maulan, buti na lang nag-spin ako talaga.
Uy, it's pink.
Hindi daw dry, spin lang kasi hindi pa naman natuyo.
Sarap sana maligo sa ulan. Kaya lang ganyan lang ulan. Mahina. Ulo ng salmon. Ayun, kain po. Mata ng salmon. Hindi po natin matitimupuan yung ginawa po natin ngayon. Gawa ng ulan. Niready lang po natin.
Hmm. Yummy.
Hmm.